Magbibigay na ako ng aking final verdict dito sa Yusofine na marami nagka-claim dito sa TikTok. Dito daw ay nakakaganda ng buhok, nakaka-soften, nakakatulong lalo na sa mga dry and damaged hair. So ito po ang aking real talk, real review dito sa Yusofine. At ito po makikita nyo na itong Yusofine ay... Ngayon ako ay mag-o-open itong in-order ko dito sa TikTok shop. Ito yung Yusofine. At ito kararating lang niya. So tingnan natin kung legit nga ba na nakakaganda ito ng buhok. Dahil marami na akong nasubukan para gumanda yung aking buhok. Marami na akong na-apply. Marami na akong klase ng pampaganda ang ginamit ko sa buhok ko. Pero wala. Nabigo ako. So eto, tingnan natin kung totoo nga ba yung napapanood ko sa mga nakagamit ito dito sa TikTok. Ayan, ang laki, ang laki ng bubble wrap. Pero eto siya. Eto yung chineck out ko. Charan! Eto siya. Yusofine. So, naka-plastic pa pala siya. Ayan. So, ito ay less than two hundred pesos. Alang, ayan. Ayan siya. Tapos, ito yung likod. So, ito, nakalagay dito, yun. Yusofine. So, buksan natin. Yun. So, buksan muna natin kung ano amoy nito. Sabi kasi nila, yung iba sabi sobrang bango daw. Mabango nga. Amoy strawberry. Kasi ito yung buhok ko. Kaya ako lagi nakaipit. Ang buhok ko ay buhaghag. Ayan. Actually, kapag bagong ligo ako, tapos natuyo na, ganito yung itsura ng buhok ko. Ayan. Tapos marami na ako nasubukang oil, marami na ako nasubukang conditioner, pero yung buhaghag talaga ng buhok ko ang problema. Mukha talaga akong parang bruha. So ito, mas maganda daw itong gamitin pagka, pagkatapos mong maligo, pag basa pa yung buhok mo. Pero ito, subukan ko na ngayon. Ang oras ay ano na, mag four o'clock na yata. So, subukan ko kung maganda ba ito sa akin kahit tuyo na yung buhok ko. Kasi gusto kong ma-achieve yung mabawasan man lang yung pagkabuhaghag ng aking buhok. Tapos itong buhok ko ay nilalagyan ko talaga ito ng oil sa umaga. Kasi nga pag hindi ko ito nilagyan ng oil, mukha talaga akong bruha. Sa totoo lang. So, ayan siya. Ano ba napi-feel ko? Uh, malambot siya. Tapos, suklayin nga natin. Yung iba kasi gumaga pag naglalagay, sobrang dami. So, ang pangarap ko lang talaga ay yung kahit wala akong ipit, eh, hindi naman sana mag, mabawasan man na yung pagkabuhaghag ng aking buhok. So, ayan siya. Sobrang bango niya. Yun naman ang hindi ko, ayan, hindi ko magustuhan. Masyado mabango. Uh, hindi kasi ako mahilig sa pabango. Sinisipon ako. Ayoko ng sobrang bango. Ayoko rin ng mabaho. Ganun ako. So, ayan.
Nababawasan ba? Tapos ayan, buhaghag yung buhok ko, tapos parang antigas niya. Tapos bakit nagkaganito yung buhok ko? Kasi ngayon, madalas kasi ako nagkukulay ng buhok. So yun ang nagiging, nagiging effect nun sa akin. Tapos dati, nung maliit pa ako, maganda yung buhok ko, straight talaga yung buhok ko. Kaya lang, ewan ko ba, nung napabayaan ko siya, nung mga pagdating ko ng mga grade four, ganyan, doon na nagsimula, hindi na bumalik sa dati yung buhok ko. So ayun, tapos hanggang sa nung nag-college ako, gumaganda lang yung buhok ko kapag nagpapareband ako. At napapagod ako sa kare-reband. So ayan siya, at hindi ko to iipitan para mas makita natin kung maganda ba ang effect nito sa buhok ko.
The next day.
So eto, kata katatapos ko lang maligo. At ang sabi, maglagay daw ng ganito pagkabasa pa yung buhok. So, tingnan natin. At nagko-conditioner lang po ako. Bihira ako mag-shampoo. Kasi nga dry ang buhok ko. Yan. Apply daw sa buhok. Ganyan ang kulay niya. Puti. Tapos, apply na natin. Ah, malambot siya. Ayan. Yun nga lang, gusto ko makita ang finished product, ika nga, kapag tuyo na yung buhok ko. Kasi pag tuyo na yung buhok ko, doon ko mas nakikita kung buhaghag pa rin ba yung buhok ko or effective itong Yusofine. Ayan. So, ayan siya. Wait natin kung ano yung magiging effect nito pag tuyo na yung buhok ko. Yan.
A few moments later.
So, ayan, ten o'clock na ng umaga at tuyo na yung aking buhok. So, ito yung itsura niya. Hindi ko pa siya sinusuklay para makita ko kung hindi ba magiging buhaghag yung buhok ko pagkatapos ko mag-apply ng Yusofine. At ito yung itsura niya. So, napansin ko, medyo nabawasan yung pagiging buhaghag ng buhok ko. Yung parang akala mo talaga namang para akong binagyo, no? Pero in terms of malambot ba yung buhok ko, uh, parang medyo matigas. So, suklayin natin. Ayan. So, ayan na. Real na real yan, ah. Walang edit yan. So, hindi kulot yung buhok ko, ah. Hindi po talaga kulot yung buhok ko. Ewan ko kung bakit nagkaganito yung buhok ko. So, ayan siya. Ayan. <laughs> Kayo na humusga kung maganda ba yung Yusofine. Pero, ayan siya. And hindi mainit sa anit yung Yusofine. Kasi merong iba, kapag ina-apply mo sa buhok, uh, lalo na tas pag katulad yan ng init na, tag-araw na, mainit na, yung iba talaga kasi tumatagaktak yung pawis mo kasi mainit sa anit. Pero ito, hindi. Sakto lang siya. At ayan, dahil tuyo na yung aking buhok at buhaghag na siya, so wala na akong choice kundi mag-ipit ulit. Pero tingnan natin kung pagkaraan ng mga ilang, uh, pagkaraan ng mga ilang araw, kung maganda ba sa akin yung effect ng Yusofine. Pero ngayon kasi ay first time pa lang naman, so try natin sa susunod na araw kung maganda ba yung effect nito sa akin.
Ayan, kailangan ko na ulit mag-ipit ng buhok.
Two days later.
So ngayon ay Friday at ayan, tuyo na yung aking buhok. Ang oras ay nine o'clock na ng umaga at ito makikita nyo na after two days sa paggamit ko ng Yusofine, ayan, applyan po ulit natin ito para after two days, tingnan natin kung nagkakaroon ba ng epekto sa buhok ko itong Yusofine. And by the way, ito po, nakasuot po ako ngayon ng black t-shirt. Ang nakalagay ay Tindig Hagonoy. Ito po yung t-shirt na sinuot namin itong rally nitong uh, September twenty. At dito po sa amin every Friday, dito sa Hagonoy, Bulacan, ay uh, kailangan nakasuot ka ng black. Well, hindi naman siya sa pilitan. Well, kung gusto niyo lang magsuot ng black sa pakikiisa natin laban sa naganap na korupsyon dito sa amin sa bayan ng Hagonoy, Bulacan dahil nga sa maanumalyang flood control projects na meron pala dito sa amin pero hindi siya natuloy. Lahat sila ay ghost project dahil yung pondo na nakalaan sana sa flood control ay ninakaw ng mga hinayupak ng mga buwayang yan, ng mga kontraktor, ng mga politiko, naglilinis-linisan at nagbabanal-banalan silang lahat. So ayun po, kaya yun po yung Friday po kami po ay naka-black na t-shirt. At ito po ang aking suot ngayong Friday na to. So ayan, at ito, mag-apply na po ulit tayo ng Yusofine para daw uh, ma <laughs> maremedyohan yung mga dry ang buhok. So ito, mas gusto ko siyang ina-apply pag tuyo yung buhok ko kasi para mas doon ko nakikita kung may epekto ba ito sa akin. Pero sa totoo lang po, as of now, wala eh, wala talaga akong maramdaman. So ayan, hindi to filter, hindi ko ginulo yung buhok ko. Ito po talaga yung buhok ko na nakatikwas, na dry dahil po sa, ka, sa kakapakulay ko ng buhok. At ayan po siya, makikita nyo na, ayan, ayan siya. Walang edit yan, walang filter. Makikita nyo na yung buhok ko ay nakatikwas pa rin, buhaghag pa rin pagkatapos ko mag-apply nitong Yusofine. Ayan po siya, oh. Ayan. Walang edit yan, walang filter. Kayo na po humusga kung maganda nga ba yung Yusofine sa buhok. Lalo na sa mga dry hair, sa mga damaged hair. Ayan po, oh. Kita nyo? Yung pagbabago. <laughs> Kaya mamaya, kapag buhaghag pa rin yung buhok ko, mag-iipit po ulit ako. So, ganun ang ginagawa ko everyday. So, ang oras ay lampas eleven o'clock na, mga eleven fifteen na ng umaga at ako'y kasalukuyan nagluluto ng aming pananghalian. So, eto, magbibigay na ako ng aking final verdict dito sa Yusofine na marami nagka-claim dito sa TikTok. Dito daw ay nakakaganda ng buhok, nakaka-soften, nakakatulong lalo na sa mga dry and damaged hair. So, ito po ang aking real talk, real review dito sa Yusofine. At ito po makikita nyo na itong Yusofine ay hindi naging effective sa akin. Ayan, makikita nyo naman po na ang problema ng aking buhok ay talaga namang dry, damaged hair dahil sa madalas nga po ako nagkukulay ng buhok. At anong nangyayari nga sa buhok ko, gumaganda lang siya tuwing pinapariband ko. At ayun nga, napapagod na kasi ako magpariband kasi bukod sa medyo may kamahalan, eh napaka ano niya, Napakahaba ng proseso niya, so nakaka, nakakapagod. Yung bang maganda yung buhok mo, kaya lang ilang oras bago matapos yung pagpapariband sa buhok natin. At yun nga, sinubukan ko nga itong Yusofine, pero unfortunately, ayan po siya. Hindi po yan edited, hindi po yan filter. Kung meron dito sa TikTok na nagsasabi na kapag sinuklay, eh talaga namang halos hindi mo na kailangan suklayin kasi sumusunod yung suklay dahil sa sobrang lambot ng buhok pag, pagkatapos maglagay ng Yusofine. Pero ito po, tingnan niyo po, ayan. Sumusunod ba siya? Hindi. Ayan siya, ganyan po ang problema ng aking buhok. So, lumambot ng konti yung aking buhok, pero halos hindi ko naramdaman, halos hindi mo makita yung changes, yung, yung improvement sa buhok ko. Tapos, ayan nga, buhaghag pa rin, nakatikwas pa rin yung aking buhok. So, ayan po yung reason kung bakit pagkatapos ko maligo at matuyo yung aking buhok, ito yung aking, ang aking uh, pinaka the best weapon, ika nga, para mabawasan <laughs> yung pagkatikwas ng aking buhok, para hindi ako magmukhang bruha. Ayan, kailangan kong mag-ipit ng aking buhok. So, eto po, dahil hindi naman siya naging effective sa akin, so wala akong choice kundi mag-ipit ng buhok. So, yan po ang aking real talk review dito sa Yusofine. So, ayan po, and sa mga baka meron din ma-offend, kasi nga meron nagkakaroon ng issue dyan sa mga Yusofine na yan at saka sa Bremod na parang yung ibang seller ay na-offend dahil baka sinisiraan yung mga produkto, ganyan, ganyan. Pero sa akin po, real talk lang, ito po yung aking review na ito pong Yusofine na in-apply ko sa aking buhok ay hindi po siya naging effective sa akin. Pero ilalagay ko pa rin dito yung yellow basket dito sa aking video kasi para po makita nyo na legit, dito po ako bumili sa TikTok, dito po kay seller, para po, ayan, just in case na gusto nyo rin i-try, baka naman po ang mangyari eh, hindi, hindi ito effective sa akin, pero baka naman po effective sa inyo. So, ayan po, i-try nyo din po itong Yusofine, baka makatulong po sa inyo yan na mag, uh, maging soft at mabawasan yung pagka-dry and damaged hair po sa buhok nyo. So, ito po ang aking real talk review dito sa paggamit ko ng Yusofine.